Okay. Alam mo yung pagod ka na sa buhay pero gusto mo pa rin lumaban. <laughs> Alam mo yung typical na parang <laughs> alam mo yung typical na parang ano, yung wala ka ng pahinga, yung ganon. Ito yun eh. Okay. So, Aries. Aries. <laughs> Ayan. Hello, my dear. Hello, hello, hello. Ayan. Huwag kayong mabahala. Ano lang yan. It's all on makeup, makeup in character. Yan ang character natin ngayon. Pagod. Pagod-paguran ang character natin for today. Ayan, di ba? Talaga sinadya kong anuhin yung mga eyeliner, eyeliner dyan. Yung ganyan. Okay. So, kung nagtataka ka, bakit ganito ang aking itsura? Nang dahil yan, my dear, sa aking ipin. Ayan. So, during nung weekend, na-aksidente yung ngipin ko, my dear. Okay? Na-aksidente siya. Efficascent oil, okay. Gusto ko yung amoy niya. So, na-aksidente yung ngipin ko, nahati, hindi pinabunot ko. And the rest is history, my dear. Eto, kaya ganito yung itsura natin. Okay? Pero this is the perfect, kaya mo yan. Sumisingaw eh. This is the perfect this is the perfect example. Ah. Ang hirap pag walang ngipin, alagaan mo ngipin mo, ha. Oo. Pag yan eh, mabungal ka, tingnan mo, ma-experience mo, ang hirap magsalita. Hindi lang obvious sa akin, my dear, kasi madaldal ako. Okay? Tsaka never give up ang peg, di ba? Never give up ako. Kahit ano pa mangyari sa buhay ko, te. Talagang gagawa at gagawa ako ng paraan para, ano, maging masaya. Okay? And I hope napapasaya din kita, my dear, no? Ayan, no. Grabe pa, hindi ka maging masaya. Saan ka nakakita ng tarot card reader na ganyan ang itsura? Ako lang! Just the only me and only me! Oy! Okay. So anyway, tama na tayo sa mga pasegue-segue at kwentuhan at daldalan at chismisan. Silipin na natin, my dear, ang reading mo para sa July 17 hanggang July 23, 2025. Okay. Ganyan dapat ang ating mindset, my dear, ha? Pag may nangyaring hindi maganda sa buhay mo, humanap ka ng paraan para maging masaya. Okay? In a nice way, ha? Yung maraming tao dyan ang gumagawa ng kasayahan na hindi naman kahit mapahamak na yung mga sarili nila eh, para maging masaya lang. Huwag ganon. Okay? Look at the, sabi ko nga parang blessing in disguise. Kasi hindi naman ako magkakaroon ng idea na pwede ko palang gawin to kung hindi nabungal yung ngipin ko. Okay, 3 minutes na nga ba ng reading, mami, may nagreklamo na naman dyan. Kinakain mo yung ano, oras. Kadadaldal mo ng kadadaldal. Okay, so let's go, my dear. July 17 hanggang July 23. Aries. Aries. Sumisingaw talaga siya, Tia. Okay. Aries. Tingnan natin. Ay!
Meron kang Three of Swords, Mami. Mami, may Three of Swords. What's wrong? Bakit meron kang Three of Swords? Okay. Baka pagod ka lang. Okay. Baka ganito na itsura mo? Ay, nako. Masamang pangitain yan. Okay. Tingnan natin, my dear. Bakit meron kang Three of Swords? Ang Three of Swords kasi is connected yan, my dear, sa disappointment, broken heart, sometimes pagkapagod, disappointed, heartbreak, mga ganon. Okay? Ganito itsura ng mga na-heartbroken. Diba? Yung binembang ka lang. <laughs> Sorry eh. Yung ano ka lang, tapos iniwan ka sa gilid-gilid. Ganito itsura mo niyan. Oh. Okay, we have here the energy of loneliness. Okay? Huwag ka na malungkot. Nandito na nga ako eh. Lulungkot ka pa. Kung ano yung pinagdadaanan mo, tingnan mo lang yung mukha ko. Ayan oh. Sige, sabay-sabay tayo. If you happy and you know, you clap your hands. If you happy and you know, you clap your hands. Ay, ganon. Makaka-copyright tayo. Makaka-copyright tayo. Agi daw. Loneliness, my dear. Oh, you feel lonely? Okay, sa mga araw na to, my dear, you feel lonely. 17 to 23. Agoy. Malungkot ang aking my dear Aries. Bakit? You feel lonely. Loneliness. Okay. Tingnan natin, my dear, ha, bakit? Huwag malungkot. Sabagay, ay, nahulog siya. Sabagay, normal lang naman, my dear, talaga ang malungkot. Pero, di ba, wag masyado. Magiging kamukha kita. Gusto mo maging kamukha kita? Ha? Tingnan natin, ha? Ah, nahulog eh. Babalik ko to. Tatlo. Gusto ko isa lang. Okay. Ha? Agoy. And we are back. Sorry for the interruption. May lalabas kasi. Ayaw niyang mahagip sa camera. Okay? So, my dear, yung aking editor. Hayaan mo, siya naman mag-e-edit nito. Hindi naman ako eh. Okay. So, my dear, tingnan natin. So, you're lonely. Loneliness. Okay? Binabalot ang puso mo ng kalungkutan. Okay? Tingnan natin. Why? Why? It's time for me to heal now. My dear, ha? It's time for me to heal now. Okay? So, yung Three of Swords na yan, kailangan mag-healing yan, ha? Healing, ha? May butas lang, hindi giling. Healing. Mamaya pagkakarinig mo yung heart mo na yan, kailangan mag-healing yan. No, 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 no. Healing. Okay? Kailangan maghilom tong Three of Swords na ito. Okay?
Mamaya, sabihin, ano daw? Ang heart ko kailangan magiling. Healing, ha? Healing. Okay. Lumalabas lang talaga yung air supply. Okay? So, tingnan natin, my dear. It's time for me to heal. My dear, sometimes, pag walang tao sa paligid mo, di ba tahimik, mag-isa ka lang. Take that time to heal. Kasi hindi ka makakapag-heal, hindi mo mapipix yung iyong broken heart if maingay. Pag crowded, pag maraming tao, di ba? Hindi ka makakapag-heal. Ang pinakamaganda at pinakamabisang healing, acceptance, recovery sa buhay is yung pagiging mag-isa. Kasi nang dahil doon, nagkakaroon ka ng clear vision ng mga bagay-bagay, ha? Okay. I am going through a roller coaster of emotion. I won't admit it. Aminin mo. Aminin mo, iniwanan ka niya. Aminin mo, hindi nag-work. Tanggapin, acceptance, my dear. Umpisahan mo sa acceptance and then everything will follow, ha? Once again, ang reading natin is July 17 to July 23, 2025. Okay, ayan yung mga card. Inumpisahan natin ng Three of Swords. Ayan, oh. Okay. Energy ng loneliness. Okay. And then, it's time for me to heal. Okay. Mamaya kasi sabihin mo, ini-echos lang kita. I am going through a roller coaster emotion. I won't admit it. I am going through roller coaster of emotion. I won't admit it. Okay, naka-reverse lang sa'yo. Okay? So, maliwanag dito, my dear, itong mga araw na to, ano ba? 17 to 23, makakaranas ka ng sadness. Okay? Sadness, kalungkutan, broken heart, at kung ano-ano. At kung ano man yan, my dear, wag mong i-deny. Okay, kung ano yung nangyari, kung iniwanan ka, kung may nangyari na hindi maganda, tanggapin mo. Nangyari na ang nangyari. Because acceptance is the road to healing. Okay? Acceptance is the road to healing. Okay? Huwag mong i-deny. Okay? So, maganda tong time na to para mag-healing. Kaso, yung minsan kasi, my dear, yung healing, yung acceptance, masakit talaga. Okay? Masakit talaga yan, my dear. Kailangan mo i-embrace yung pain. Embrace the pain. Eat the pain. Love the pain. Take the pain. Ganon tayo, my dear. Okay? Ganon ang buhay natin sa mundong to. Kailangan matuto kang tanggapin yung pain para makarecover ka, para makamove on ka. Okay? Kasi pag hindi mo tinanggap yung pain, my dear, magiging magkamukha tayo. Gusto mo? Hindi mo gugustuhin. Okay? So, let's go, my dear Aries.
Okay, hindi lang naman to like love na energy. Posibleng baka meron kang inihintay or baka meron kang ini-expect or baka meron kang gustong mangyari. Teka lang, tingnan natin. Ayan, baka meron kang gustong mangyari or merong something, tapos meron kang ginagawa, tapos hindi nag-work, nag-fail. Kasi ang Three of Swords, maraming area yan, my dear. Disappointment, broken heart. Pero, disappoint, ayan, pwede ka ma-disappoint. Basta, yun na yun. Huwag na natin pahabaan yung reading, 11 minutes na. Iko-compress ko pa yan, so siguro mga nasa 8 minutes, 9 minutes. Okay. Next <laughs> is the energy of the Death card. My dear, oh, nagtapos na. Tanggapin mo, my dear, pag may nag-end sa life mo. May nag-end sa life mo kasi meron mag-start. Kailangan magkaroon ng death card. Part ng life natin yan, my dear. Okay, kailangan may mag-end para tayo ay, tinakpan ko lang kasi yung bra ko. Kasi para, alam mo yun, baka sisipin nyo hindi ako nagpapalit ng bra. Eh, isa lang yung bra ko. Diba? So, para bago naman sa camera, naglagay ako ng cloth sa ibabaw. Ayan. Anong nangyayari? Nahuhulog naman na siya. Pero at least, mukha ako nagpapalit ng bra. Okay. Sino magbavolunteer amuyin ang bra? <laughs> Ang ashi. <laughs> Okay. So, let's go na tayo. Okay, let's go na. May death card ka, my dear. Meron mga bagay na nag-e-end. It will cause pain in your heart. But accept it. Tanggapin mo, my dear. Mag-heal ka. Mag-recover. Di ba? Accept it. Don't admit it. Don't deny it. Okay? Tingnan natin. Next card, Aries, is the energy of the Knight of Swords. Okay? Knight of Swords is very aggressive to the point na ganito yung setup mo, my dear, hindi to maganda. Huwag kang padalos-dalos sa mga decision making, sa mga gagawin mo, kasi ikaw din, di ba, may galit sa puso mo, galit ka, hindi, alam mo yon, parang, sabi ko nga ganun eh, mas maganda pag mag-isa ka eh, sa mga araw na ito eh. Embrace mo yung loneliness, okay? This is very aggressive na energy, okay? Baka galit, yung mga ganun, baka gusto mong gumanti, or gusto mong, alam mo yun, basta take time para makarecover, my dear. Okay? Take time para makarecover. Yun lang yun. Hindi madaling mag-undergo ng death card. Alam mo na yung ibig ko sabihin, hindi ko na iisa-isahin yan. Minsan, it takes months, it takes years bago talaga ma-accept yung death. Okay? Yung pag-end ng isang bagay. Pero, lagi ang tumingin sa positive side, my dear Aries. Look always in the positive side. Kasi, tayo bilang isang tao, my dear, meron tayong choice.
Okay, meron tayong choice, my dear. Kagaya ko, nabungi ako. Pwede akong umiyak. Pwede ko sabihin na, ay, hindi na ako magpapakita sa tao. Magtatago na lang ako kasi pagtatawanan nila ako, ganito, ganyan, ganun. Pero, no. I decided na, hindi yun ano, hindi yun yung tama, hindi yun yung maganda sa akin, hindi yung maganda sa health ko, hindi yung maganda sa mental health ko na itigil ko na lang lahat dahil nabungi ako or nabungal ako. 'Di ba? Hindi to tungkol sa akin, my dear. Pero, I'm just setting some example, my dear Aries, na pag meron nawala sa'yo, wala akong sinabi na wag kang magluksa, wala akong sinabi na wag kang malungkot. Pero, matuto ka na tanggapin na part yun ng pagiging tao. Part yun, my dear, ng existence mo sa mundong ito. Understand? Char. Okay, so tingnan natin. Meron pa tayong last three cards, my dear Aries. Okay. Let me see. What's going on? The Nine of Cups. Kung meron ka mga wini-wish and minamanifest, maganda tong card na to. Kasi this is connected sa energy ng manifestation, fulfillment of manifestation. Nine of Cups. This is a confirmation, my dear, na yes, kung ano yung gusto mong mangyari sa buhay mo, mangyayari siya. Pero may mga time talaga na kailangan natin mag-undergo ng, alam mo na, ng death card, ng Three of Swords, ng loneliness. Okay, kailangan natin mag-undergo sa mga ganun, my dear. Bakit? Siguro, sa akin lang nga, bakit kailangan natin dumaan sa mga ganun? Sa akin is, siguro to make us more stronger. Alam mo yon? Siguro reminder na rin sa atin na, di ba, pag nakuha mo yung gusto mo, may tendency na, di ba, bukas iiyak ka ulit. Ganun. Kasi ganun naman ang buhay natin eh. Happy, sad, happy, sad. Pero this is a confirmation, my dear. Pero sa mga araw na to, dahan-dahan lang. Huwag mo siyang i-push. Kasi may something na nangyayari sa'yo eh. Kumbaga parang maglagay ka pa rin ng space para maging masaya, maging happy, ganun. Time for yourself. Kasi ayaw mong umabot sa punto ma-burnout ka. Ayaw mong umabot sa punto na ma-burnout ka, my dear. Kasi pag na-burnout na tayo, dun, that's the time talaga na as in, talagang ang hirap ipaliwanag ng burnout. Basta hindi ko gusto yung pakiramdam ng burnout. Pag na-burnout ang isang tao, parang wala na. That's it. Kumbaga sa cellphone, maski anong charge mo, ayaw na talaga magbukas. Maski anong pindot mo ng power on, ayaw na talaga mag-open. Ayaw na, wala na talaga. Burnout na nga eh. 'Di ba? So ngayon, pakiramdam ko, my dear, parang nasa area ka lang, my dear, na parang nadi-disappoint ka, meron kang Three of Swords, may mga bagay na ayaw mong aminin, may mga bagay, my dear, na nagtapos na, time to heal yourself, kinakailangan na ano ha, mag-healing, kinakailangan na, alam mo yun, mag-recover from that.
The Page of Pentacles, okay? So, pag-isipan mo yung mga decision mo, my dear, sa mga araw na ito, especially, my dear, sa usapin ng pinansyal, yung mga ganon, okay? Kasi, pag tayo ay may dinadala, my dear, sa heart natin, minsan kung ano mga ginagawa natin sa buhay natin, and saka mo lang marirealize na, ay, mali pala yun, di pala yun. Tama. Last card, my dear. Okay lang yan. Nandito naman ako, oh. Diba? Tingnan natin. Okay, we have here the Knight of Wands. Okay? Be open, my dear, na kung hindi nag-work ngayon, pwede pa. Ito yung typical na parang, my dear, habang may buhay, may pag-asa. Ito yon. Ito yung reading na yon, my dear. Okay? Kung ano may nangyayari ngayon, my dear, it's not the end of the world. Hindi pa katapusan ng mundo, my dear. Meron pa, may something pa, my dear, na mangyayari sa'yo. Basta, ang sasabihin ko lang sa'yo is embrace the pain, love the pain, enjoy the pain as much as possible kasi, my dear, yun ang program ng mundo natin. It's more on pain. Okay? Kumbaga, kung nagwo-workout ka, my dear, okay, kung naka-experience ka na na mag-gym, okay, no pain, no gain. Yung mga nakikita mo na mga maskulado dyan, ang lalaki ng katawan, maniwala ka, ilang katakot-takot na pain ang nag-undergo sa kanila, my dear, para maabot nila yung ganun na klase ng katawan. Okay? So, kung ikaw, my dear, hindi mo tuturuan yung sarili mo na i-accept yung pain, hindi mo ma-achieve yung ganon. Okay? I'm just setting some example. Wala naman akong, hindi mo naman siguro pangarap maging bodybuilder, di ba? So, ang point ko doon is, hindi mo mararating yung gusto mo mangyari kung hindi mo ma-overcome tong area na to. Kailangan mo ma-overcome tong area na to. Kailangan mo i-accept, kailangan mo matuto mag-healing, and kailangan mong i-embrace yung mga bagay-bagay. Okay? So, my dear Aries, hanggang dito na lang yung reading natin, okay? Somehow, my dear, kung nagustuhan mo itong reading natin, don't forget to subscribe. Pakiclick mo yung notification bell para ma-update ka every time na meron tayong mga bagong uploads. And free to like, free to share, free to comment sa lahat po ng ating mga videos. Once again, my name is RJ, also known as Apo.J. Maraming maraming salamat po, and until next time, bye-bye! Thank you, my dear!